I-reactivate ang nakamute na story. Kumusta, mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa video na to, matututunan mo pag-reactivate ng nakamute na story at post. Ipapakita ko dalawang paraan para matutunan mo ito. Sige, simulan na natin. Bubuksan ko ang Instagram. Una, i-click ang tatlong guhit, punta sa Muted Accounts. Makikita mo ang account na na-mute mo. I-click lang ang Reactivate. Dito, stories lang ang na-mute. I-uncheck ko lang to. Ang pangalawang paraan ay mas mabilis. Hanapin ang na-mute na story sa dulo. I-click ang story, tapos ang tatlong tuldok at Reactivate Story. Importante, punta sa profile, click following, tapos mute. Tingnan kung may nakamute na posts, stories o notes. Kung meron, i-uncheck lang ang mga options. Nagawa mo ba, mga kaibigan? I-komento nyo sa baba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Yakap sa inyo. Ingat kayo. Salamat!